So ayan mga kawilder, ipapatong na natin yung bubong. Ayan na yung half body natin, nilagay na natin sa pantay na lugar para at saka yung kalang talagang ayos na. Para pagpatong, hindi na talagang pilipit siya, wala nang pilipit. Kasi ginawa nga natin ng iwas pilipit paglagay ng solid. Kaya ayan mga kawilder, papatong na natin. So ang gagawin natin mga kawilder, ispat muna natin dito sa may sandalan bago ispat muna natin doon sa may sandalan bago natin iakyat yung unahan, no? Madali lang yan mga kawilder kasi ano, uh, iisa ang sukat, ang size nung half body na ginawa natin. Iisa yan. So ayan mga kawilder, bali tapos na natin ipatong. Ayan oh. Ayan. Yan na yung kapalit nito mga kawilder, ayan oh. Yan ang pinagpalitan natin. Ayan. So ayan mga kawilder, ayos na. Diyan na lang yung lagayan na lang ng toolbox ang gagawin natin mga kawilder. Ayan oh. Mas maganda ang porma ngayon mga kawilder, talagang balance lang oh. Pantay na pantay lang yung pinaka ano niya oh. Ganda. Ayan. Ayan oh, grabe. Ayos na mga kawilder. Yan, na-welding na rin natin yan dyan oh. Ayan, ayos na. Ayun, dami. Nagkalat din ang mangga. Ayun oh. Kalat ang mangga mga kawilder. Ayun, nagkalat. Ayan, okay na mga kawilder. So ayan, pantay na pantay mga kawilder, ayos na. Yun na lang gagawin natin doon.
Ayan, so diyan natin winilding mga kawilder. Oh, ayan oh. Ayun. Pati yan. Ah, ito. Okay mga kawilder, tapos na ito. Ayan. So ayan mga kawilder, maraming maraming salamat sa panonood nyo hanggang sa dulo ng ating video mga kawilder. Ayan. Ingat mga kawilder.